Good morning po. So, i-vlog lang natin yung mga bagong biik natin, mga bagong panganak sa na native pigs natin. So, yung mga baboy natin, ah, ah, lahing ano po, ah, baboy ramo yun, ano, yung katyaw natin or yung ano, bulugan natin. Tapos krinos natin sa mga itim na native pigs. Tapos may naidagdag po dyan na apat na ano, na puti, tatlong puti para, saka isang brown, saka isang black na ano na na mestiza native. Kasi yung mga dati nating baboy, bale nag-umpisa tayo sa tatlong inahin na native, tapos na may lahing ano, baboy ramo, tapos isang baboy ramo na lalaki. Tapos dumami sila, nasa more than fifty. Pero yung mga iba nag-cross yung mga ano, anak, anak sa anak. So magkakapatid, uh, nanay sa ano, nanay sa anak, saka anak sa nanay, nag-cross-cross kaya medyo lumiit. Ito yung baboy ramo natin na ano, na bulugan, uh, buo yun ano niya, yung kuko niya sa harap. So sabi ng napagkuhanan natin to dati, nahuli nila at saka napaamo, yan nabili natin na baboy ramo. Tapos yung mga kulay itim naman na baboy natin ay ano yun, mga mestiza na native na cross sa ano, sa baboy ramo. So ito yung mga pinapagawa natin kulungan kasi nga uh, nalulusaw niya mga iba. Ito buntis siya. Pero makikita nyo mamaya din ng video na nanganak po siya ng pito. So ito kasi ginagawa natin yung pinapagawa natin yung likod, yung, yung, yung bakal na yan. Kasi mas presko at saka nakikita nila kapag nakakulong yung mga bagong panganak, yung mga manganganak pa lang, saka mga biik, nakikita nila yung surroundings. So eto may hindi pa tapos yung bubong, saka hindi pa nikakabit yung bakal. So mapapansin po dito yung ano natin na walang laman ditong banda, pero lalagyan pa rin ng ano, ng bakal. Medyo nagkinapos lang tayo ng materyales. So dito banda, dito dati yung una nating ano, uh, pinagawang lagayan ng ano, ng native natin. Dati nung hindi pa nababakuran ng hollow block, napapalibutan to kasi ng hollow block. Dito po tayo naglagay dati. Bale one thousand five hundred square meter lang dati ng binakuran natin ng yero.
Tapos sa ano niyan, sa kabila, napier. Yung napier grass kasi yung pinapakain natin sa mga native natin. Pag naubutan, naubusan tayo ng darak, gustong-gusto naman nila. So for emergency purposes, uh, matibay din yung darak. Saka minsan kapag may nanganak, nilalagay natin na liliman nila. So eto, may mga tanim tayo dyan na mga nara, ipil, langka, tuog, mga native trees pa kasi mahilig tayong magtanim. So eto, siguro tingin ko na sa one thousand uh, square meter din itong napagtaniman natin. May mga kamoteng kahoy din dyan na nakalagay. So dito ako kumukuha pag pinapakain ko kasi parang gustong gusto nila. Ito yung bakal na wini-welding, ilalagay doon sa likod ng ano ng babuyan para matapos na po yun uh, alagaan natin. Bale limang ano po yun, cubicle. Babay. Tapos ito po yung na picture kanina na buntis, nanganak na. Ah, uh, bale apat na puti, tapos tatlong itim, pero medyo maliit yung isa. Eventually, uh, namatay din. Ito yung mga bagong ano natin, mga bagong anak. Mapapansin niyo ang dami. So ang mga ito, yung mga more than ano lang, two months, less than two months, pinagsama-sama natin. Ito yung native natin na mestiza na nanganak, andito yung mga anak niya. Pero papakawalan lang natin kasi trinay lang natin. So mapapansin nyo, hindi lahat yon. May mga more than ano pa yan, three months, three months, ganun na two months, two months, more than three months na mga biik. So hindi natin sinama kasi nga uh, medyo madami. So eto, tinatry lang natin kung gusto nilang ano, pumasok. Pinapakain natin ng ipil-ipil. So dahil bagong gawa pa lang po itong kulungan natin, hindi pa natin nakakabili ng pangyero uh, para matapos na po ito. So ayan po, bale eto, nakakawala yung mga iba. Medyo maluwag kasi ito, more than three thousand siguro to. Including po yung nasa harap, yung mga pinagtamnan natin ng napier ay half hectares po. Pero nababakuran na po lahat to ng ano ng hollow block. So yung gate niya lang, isa na lang gate sa harap. So hindi na po tayo takot na magpakawala dahil di naman sila makakawala. Medyo ano lang, uh, mababa po yung bakod natin na hollow block hanggang leeg lang. Kasi balak namin kapag may budget ulit, saka natin tataasan. So ito yung likod ng ano natin, alagaan natin ng baboy. May gate yan na pwedeng lumabas yung mga baboy. Hindi pa natin pinapalagyan ng sahig na semento kasi ang, ba, ba, ang balak namin, maglalagay po tayo ng ano, ng ipa. Kapag gumagana na yung pinapagawa nating ano, kiskisan, dito tayo mag, maglalagay ng ipa para hindi babaho yung ano natin, uh, baboy na walang amoy.
So, eto yung bagong panganak. Dito banda, hindi pa natin uh, alam kung anong gagawin natin kasi tambayan na lang muna ng mga ano natin, yung mga buntis, yung mga dumalaga, na papadamihin natin. Kung maglalagay pa rin ba tayo ng paanakan dyan or uh, gawin na lang na tambayan ng mga inahin natin kasi kailangan din nila ng silong pag umuulan po. Pero yung lawak kasi nito, bawat cubicle po ay three meters by four meters. So ang haba niya po ay four meters at ang lapad niya three meters bawat isa. Bali, anim po yung napagawa natin para isegregate po natin yung mga ano, yung mga nanganganak kasi yung mga iba seven months na nagdedede, nagpapadede pa rin, masyado mabait. May dalawa tayong ganun na medyo payat na payat na dahil ang daming dumedede sa kanila, hindi naman sila nagagalit. So mas maganda siguro after two months iwawalay na para magpakasta ulit para hindi tayo ano, uh, lugi sa pagkain. Kasi may kita po di, dito sa pag-alaga ng native pag uh, nagpapaanak. Pero pag pinapakalaki mo, mabagal po silang lumaki. Mga pangkatay ganun, mabagal po. Konti lang yun ano, yung return. Minsan lugi pa po. So ganun kahirap mag-alaga ng native. At unless na mapakainin mo po ng feeds, eh mahal na po ng feeds ngayon, one thousand four hundred to eight hundred na po ata, lalo na dito sa Cagayan. Malayo po sa ano, sa mga paggawaan ng mga feeds. So mga pinapakain natin dito, yung mga binugbog, mga ano, tangkay ng ano, ng gabi, yung mga kung ano po yung pwedeng maipakain na native na, na kanin.
Ito, paling five tanong pagkatiningan.
Minsan yung mga saging, ganun po yung mga pinapakain natin. So ito, malulusog naman po sila. So minsan yung mga kangkong niluluto muna, binubugbog, tapos lalagyan ng sabaw. Pero on the rock na tayo kasi nabasa ko naman, ang darak mataas pala ang protina. So yun, mapapansin nyo na medyo matataba yung baboy natin. Pero kung feed sana, mas mataba sila, medyo lugi nga lang. Kung pero mapanakin na mo, tingnan nyo yung mga after one and a half months na pagpadami tayo ng may mga bago tayong biik na ano, forty to sixty na biik lahat. So kung two thousand five hundred ang isa, nasa ano tayo, nasa kumita na tayo ng one hundred fifty thousand minus yung pinagpakain natin ng uh, mga nanay nila ng darak, yung bayad ng pag-alaga seven thousand. So yun po yung gastos natin. So malaki po yung kita.